Samahan niyo ako mga sisi. Pupunta tayo sa murang bilihan ng tiles dito sa Angeles. At eto na nga tayo mga sisi. Nandito na tayo sa factory outlet. Huwag kayong mahilo sa aking video mga sisi dahil bago lang ang aking taga-video. Ang bibilhin kong tiles ngayong araw ay para sa CR. Kaya naman, ang tinuro ng taga-benta ay ang mga matte finish tiles. Ang size na bibilhin ko sana mga sisi is 40 by 40. Pero wala na silang ibang mga stocks, puro white na lang. Kaya naman, nagsuggest sila ng size 30 by 30. At eto na nga mga sisi, mas madaming pagpipilian sa size 30 by 30. Ang napili kong kulay ay ito nga yung medyo light gray. 32 pesos lang ang presyo ng bawat tiles mga sisi. Pero, nanghingi pa rin talaga ako ng discount. Kaya naman, naging 28 pesos na lang isa mga sisi. Kayo, mahilig din ba kayong manghingi ng discount mga sisi? At eto nga mga sisi, magbabayad na sana ako. Pero wala pang cashier, kaya naman magsisiting pretty muna ang Disney Princess. Yung sales lady na lang ang nag-asikaso sa akin mga sisi dahil wala pa rin talaga ang cashier. Baka nagtataka kayo, bakit ako bumili ng tiles? Ang mga binibili kong tiles ay para sa pinapagawang CR ng aking brother sa La Union. Kaya naman, bibiyahe pa talaga ang mga tiles papuntang LU mga sisi. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw mga sisi. Abang-abang ulit kayo ng next video ng Disney Princess. Bye!